Topic po natin, mga senyales na healthy ang katawan mo at malayo ka sa sakit, di ba? Eh ang gusto natin na healthy pa tayo, mas maaba buhay, magagawa pa natin gusto natin. Ano tong 14 signs? Okay, marami dito hindi nyo pa alam. At kung wala tayo nitong 14 signs, pwede naman natin ayusin eh, at aralin. Number 1, healthy looking skin. Okay? ang mga taong healthy, malakas ang katawan yung kulay nila, maganda pink, maganda kulay. Kasi pag maganda ang kulay ng balat natin, sa muka, sa dila, sa labi, ibig sabihin, maganda circulation ng dugo. Maganda ang nutrition mo, maganda oxygen sa dugo, maganda hydration, hindi ka dehydrated, mapink ang kulay mo. Ngayon yung kulay na hindi healthy eh yun yung maputla, 'di ba? Pag maputla, anemic, kung may kidney problem, medyo gray. O liver problem, medyo iba rin ang kulay. Alam mo maputla, alcoholic, iba rin maputla. Yung mga may liver problem, pwedeng medyo yellow, 'di ba? Madilaw-dilaw sila. Alam niyo naman yung kulay ng healthy looking skin, number one 'yan. Paano makukuha 'to? Siyempre, iwas sigarilyo exercise, tapos kumain ng maraming prutas at gulay na makukulay. Number two, good posture. Okay, yung mga taong maganda posture, <laughs> maganda posture natin, ibig sabihin, hindi pa kuba, derecho pa sila, mas maganda yan, mas malakas ang katawan. Ibig sabihin, maganda posture mo, derecho, di ba? Less back pain, less neck pain. Pero may tao, syempre, pag tumatanda, nakukuba na, di ba? Pag nakuba na kasi yung likod nila, ibig sabihin may spine problem, may neck problem. Tsaka pag nakuba yan, nag-curve itong dibdib natin, yung baga natin ko compress naiipit yung baga. So pag naipit yung baga, hindi ka makakahinga. Okay, so pati likod, masakit pati organs mo, yung bituka, lahat may ipit. kasi nag-ipit ka eh. So kailangan nga, hina-hyperextend natin yan. Okay, so good posture sign ng healthy at mahabang buhay. Number three, very important sign. Ito, ginagawa ito ng doktor, di ba? Pag nakita ka, sabihin, i-grip mo yung kamay ko, i-grip. Mas malakas ang grip strength ng isang tao, mas malakas ang grip strength, mas mahaba ang buhay. May pag-aaral yan. Paano nangyari? Ibig sabihin kasi, pag malakas grip strength mo, marami kang muscle. Muscle sa kamay, pati muscle sa paa, muscle sa puso, So, strong grip strength, indication ng longer life and healthier heart. Bakit? Siyempre, pag edad 70, 80 years old, tingnan mo yung grip nila. Mahina na. Sabihin, humihina na lahat. Eh. Okay? So, yan ha. Number one, healthy skin. Number two, good posture. Number three, strong grip strength. So, kailangan mag-exercise. Number four, yan na nga. Number four is, kaya mo mag-regular exercise kaya mo maglakad ng five times in a week. Siguro, Monday hanggang Friday, maglalakad ka ng mga 30 minutes up to one hour ang maganda, di ba? Kung makakalakad ka 30 minutes to one hour, napakaganda. Ibig sabihin, kondisyon ka. Iwas ka sa chronic disease, di ba? Pero pag hindi na makalakad, ah, naka-wheelchair na lang, nakahiga na, o konting lakad, masakit na tuhod, eh hindi magandang sign. Kasi pag lagi tayo nakaupo, ay dyan na magdaratingan yung sakit, di ba? Upo, manas, varicose veins, ay na gumalaw yung mga organs natin. So, habang lumalakad, mas maganda. Galaw-galaw para hindi pumanaw. Tingnan natin kung meron kayo nitong 14 na nililista nyo. Number 5, very important. Hindi ito alam na kababay natin. Healthy teeth and gums. May pag-aaral yan. Actually, sa mga public health, in yan eh. Pag umabot daw ng 80 years old ang isang tao, o 70 or 80 years old, kailangan meron pa natitirang 20 na ipin. 20 na ipin, di ba? 30 plus yung ipin natin. Ibig sabihin, pag bunging-bungi na, konti na lang ang ipin, mas hindi maganda. Bakit hindi maganda? Hindi na makanguya. Hindi na makakain. Wala nang nutrisyon. Saka pag laging sira ang ipin, may sira yung gums, uh, correlated with more heart disease, more stroke. Kasi ang bibig natin na maraming bacteria dyan. Eh. So pag laging dumudugo, laging may sugat, laging bad breath, pupunta sa dugo, uh, mamamaga yung ugat, arteries, mamamaga yung puso. Inflammation of that. So healthy teeth and gums correlated to long life, less heart disease, less stroke, and better nutrition. Yan. Number six, ito kaya natin gawin strong social connection. Maraming kaibigan, okay sa kamag-anak, hindi kaaway, less kaaway, puro kaibigan lahat. Kasi mas maraming kaibigan, mas happy sila, di ba? Mas happy, mas supportive, mas may tutulong, maganda well-being nila. Pero yung mainitin ulo, mag-isa lang nakatira, walang kaibigan, lahat kaaway, eh, bugnutin, di ba? So, pwede magkasakit pwede magkasakit. Correlated yan. More ulcer, baka nga more cancer pa. Strong social connection. Number seven, positive outlook. Optimistic yung tao at resilient mindset. Yan ang secret daw. Dapat meron tayong resilient mindset. sabihin, lahat naman may problema. Lahat naman magkakasakit. Lahat may sakuna sa pamilya o sakit na darating. So, matibay ka sa pagsubok sa buhay. Okay, parang bamboo. Pag matibay yung isang tao sa pagsubok sa buhay correlates with long life. Kasi lahat mo may pagsubok eh. 'Di ba? Wala namang nalugi sa negosyo, naloko, na scam, lahat nabas o 'di ba? Lahat 'yan, nagkaroon ng biglang sakit, dapat resilient ka para hindi yung konting tulak lang tumba na. Tulad ng ano po, itong may pag-aaral yan, itong number seven, yung resilient mindset. Pinag-aralan nila yung cancer patients, maraming cancer patients. Yung kalahating cancer patients, give up na, talo na, wala na pag-asa. Mas maagang namatay. May isang grupo ng cancer patients, lumalaban. Gagawin lahat para mabuhay. Gusto pa makita yung anak nila, yung apon nila, may tatapusin pa. So yung mga resilient, longer life. Siyempre, mas tinitiis yung chemotherapy, mas nagpapagamot, mas kumakain, kahit walang gana kumain ng cancer patients, diba? So, mas nabubuhay. Kasi kung ano gusto ng utak mo, resilient, sumusunod ang katawan. Kung ano gusto ng utak mo, sinusunod yan. Kaya nga may tinatawag na placebo effect. Placebo effect, uminom ka lang ng tableta, sabihin, kahit, kahit walang laman yung tableta, asuka lang yung tableta. Sasabihin sa'yo na, gagaling ka dyan. So, isipin mo gagaling ka, tunay nga nagagaling ka. Merong ganong placebo effect. Number eight sign ng mahaba ang buhay at strong body is healthy weight. Huwag overweight. Pag overweight, mataba, syempre, maraming sakit. Diabetes, sakit sa puso, lahat yan magkasama. So, dapat healthy weight lang. Number nine, maganda ang tulog. Nakakatulog 7 to 8 hours a day. Pag kulang kasi siyempre sa tulog, mas high blood, mas may diabetes, mas hindi maghihilom ang mga sakit. Number 10, ito mga ito mga basic na natin vital signs eh. Number 10, blood pressure mo dapat okay. Blood sugar mo dapat okay, diba? Blood pressure, blood sugar, pwedeng wala kang gamot, healthy ka, o pwedeng uminom ka na maintenance, okay pa rin. May maintenance ka kaya na normal yung BP, na, -na normal blood sugar pampahaba din ng buhay yan. Number 11, ito medyo mahirap. Slower heart rate. Yan. Ako nga, pag nagkakaedad, mas bumibilis na rin heart rate ko. Yung mga may edad na, 50, 60, 70, mapapansin nyo bumibilis ang heart rate nyo. Dati heart rate nyo 70 beats per minute. Ngayon, 80, 90, 100. Bakit? Umihina ang puso. Less condition mas humihina, mas hirap yung puso, mas tumatanda yung puso, kaya mabilis ang tibok. So, pag mabagal heart rate mo, mga 60 to 80 lang, mas maganda. Kahit may edad ka na kung ma maganda heart rate mo. So, paano makokontrol yung heart rate? Siyempre, more exercise, huwag magpapataba. Number 12 is good balance. Pag okay pa balance mo, ibig sabihin malakas pa ang tuhod mo, nag-exercise ka. Number 13, healthy cholesterol. Ibig sabihin, maganda cholesterol mo, kumakain ka ng gulay, kumakain ka ng prutas. Di ba, hindi masyadong oily. And number 14, mahalaga dito, less mental stress. kaya mo labanan ang stress. Hindi ka mabilis ma-depress. Di ba, nagdadasal, maganda outlook. At nagpapacheck up din sa inyong doktor. Okay, so yan po yung mga... 14 signs na malakas ang katawan and most likely, mahaba ang buhay. God bless po. God bless po.